Diana, go!
Diana, go! Go!
Go, Diana!
Talunin mo si Kitty, go!
Go, Diana! Go, Diana!
Eh, oh no, natalo ko! <laughs> Well, Diana, ready ka namang gawin yung ipapagawa ko sa'yo? Okay, Kitty, wala naman akong magagawa, diba? Talo ko. Pero yung madali lang, ha? Huwag mo naman ako masyadong pahirapan, ha? Please. Diana, ako magde-decide kung anong pagagawa ko.
Kitty, sige nga, pahirapan mo si Diana.
Ipakiss mo kay Diana yung isa sa mga losers. Girls, ano ba kayo? Papahirapan niyo ba ako? Meron akong idea. Pipisilin mo yung puwet ng unang lalaking papasok dito sa kwarto. Ano, Diana?
<laughs>
Oh! Kitty, ang bait mo talagang kaibigan, no? E paano kung si Teacher Mike yung unang pumasok sa kwarto? Ano, pipisilin ko pa rin ba yung puwet niya? Hindi, hindi counted si Teacher Mike.
Hindi, hindi counted si Teacher Mike.
Kahit sinong lalaki maliban kay Teacher Mike. Well, iwiwish ko na lang na si Smiley yung unang pumasok sa kwarto. Oops, Diana, parang hindi ka swerte ngayon.
Oops, Diana, parang hindi ka swerte ngayon.
Well, ex naman niya yung pumasok. Wag, Kitty, please. Bigyan mo na lang ako ng ibang gagawin. Diana, hindi pwede.
Saan ba nilagay ni Kev yung bola?
Girls, hindi ko kaya. Ayoko. Diana, gawin mo na. Kung hindi mo gagawin, Diana, loser ka.
Kung hindi mo gagawin, Diana, loser ka.
Girls, ayoko. Hindi ko kaya. Diana, kaya mo yan.
Diana, kaya mo yan.
Girls, basta promise niyo sa akin walang makakaalam nito, ha? Dima, sorry!
Ha? Diana, ano yun?
Dima, sorry. Game lang to. Natalo kasi ako kay Kitty.
Ano yon? Diana, ano yung ginawa mo kay Dima?
Well, interesting, diba? Hinawakan ng bunny yung puwet ng boyfriend ng iba. Oh my God, lagot tayo nito. Parang hindi na natin matatago yung ginawa ni Diana.
Sigurado ipagkakalat ng rats sa buong school.
Ano ba yan, rats? Lagi na lang kayong wrong timing. Wala to, game lang.
Sigurado ka ba, Diana? Game lang yun?
Siyempre naman, Dima, pinagawa lang sa akin ni Kitty. Congratulations, Diana. Hindi ka loser.
Sigurado ko, may gusto pa si Diana sa akin.
Ah, girls, sana isikreto nyo na lang yung nakita nyo kanina. Tingnan natin. Game lang namin yon, kaya huwag kayo mag-isip ng masama, mga chismosa.
Dima, anong nangyari kanina? Anong ginawa ni Diana?
Nilalandi ka ba ni Diana, ha?
Hindi ko alam, hinahanap ko lang yung bola dito sa locker.
Dima, eh paano kung malaman ni Green? Na-imagine mo na ba kung anong gagawin niya, ha?
Hindi dapat malaman ni Green.
Alam mo, Dima, fair lang kami. Kailangan malaman to ni Green. Yun yung tama.
Alam nyo, hindi naman big deal na hinawakan ni Diana yung pet ko. Kasalanan ba niya natalo siya sa game nila? Kaya pwede, tigilan nyo na ako.
Hindi big deal. Talaga, Dima, hindi big deal sa'yo hinawakan niya yung puwet mo.
Alam mo, Dima, mas mabuti pang kalimutan mo na yung Diana mo. Naiinis na ako sa'yo.
Alam mo, Dima, mas mabuti pang magmakaawa ka sa amin ni Yana na hindi sabihin kay Green yung nangyari kanina.
Dima, mas mabuti pang alisin mo yung mga pictures ni Diana sa bahay natin. Kung hindi, lagot ka sa akin.
Mga buwisit kayo, saan ba kinabit ni Kev yung bola?
Bravasti, sige na. Lagi naman kaming nagbabayad sa oras.
Igawa mo kami ng hot choco with marshmallow. Utang ha.
Girls, wala namang problema sa akin. Kaso yung girlfriend ko eh.
Bakit? Na paano yung girlfriend mo?
Yung girlfriend ko, ayaw niya nagpapautang ako sa ibang girls.
Bravasti, problema ba yun?
Hindi naman namin sasabihin sa girlfriend mo. Sige, na, please, pautang na.
Sige na, please,
Basta siguraduhin yung hindi malalaman ni Shenya ah.
Frogs are super! Frogs are cool! Hindi malalaman ni Shenya.
At ano namang hindi malalaman ni Shenya?
Oh, ito na yung girlfriend ko. Ah, hi Shenya.
Oops! Hello, Frogs! Kumusta?
So anong sinisikreto niyo ng boyfriend ko, ha? Bakit nandiyan kayo? Alam mo, Shenya, kung ako sa'yo, noon ko pa inalis yung wig ng pink na yan.
Kailangan paalisin na natin yung green na yan. Hihingi lang naman yan ng tinapay.
Ah, Shenya, ano lang? Ah.
Gusto lang naman namin ng hot choco with marshmallow.
Bakit? Bawal ba? Shenya, nagsisinungaling yung mga yan.
Eh, hindi naman bumibili ang mga yan. Nagpapalibre sila sa boyfriend mo.
Nagpapalibre ba kayo sa boyfriend ko, ha?
Actually, igagawa niya kami ng hot choco with marshmallow. Di ba, Bravasti? For free?
Sabi niya, wag daw namin sabihin kay Shenya. Sabi ko na nga ba eh, walang matinong lalaki dito sa school.
Shenya, wag kang umiyak. Frogs ka. Sabihin mo sa amin yung totoo, Bravasti. Nililibre mo ba tong mga babae na to dito? Wag kang magsinungaling.
Hindi, wala ako nililibre.
Maliban sa amin.
Bravasti, nasan na ba yung dessert ko?
Mga linta talaga kayo.
Ayoko nang kumain. Hindi na ako nagugutom.
Shenya, sandali.
Shenya, kasalanan mo to, Green.
Anong kasalanan namin? Ikaw yung may kasalanan.
Hot choco ko.
Grabe ka, Kitty, ha? Hindi kita patatawarin. Nakita tuloy ng mga rats yung pinagawa mo sa akin.
Sigurado magsusumbong sila kay Green.
Kapag nalaman ni Green yon, I'm sure maluloka siya. Diana, huwag ka na nga mag-worry dyan. Eh di kapag nalaman ni Green, so what? Magalit siya. Girls, hindi si Green yung inaalala ko. Si Smiley. Eh paano kapag nalaman niya? Mas trouble yun. Julie, nasa loob na sila.
Sige, Gigi, pumasok ka na. Bilisan mo.
Julie, pagpasok natin, sasabihin natin, girls, kailangan namin ng tulong niyo, please. Okay, ganun ha?
Gigi, hindi nila tayo tutulungan.
Hindi natin malalaman hanggat hindi natin susubukan. Okay? One, two, three!
Go!
Alam nyo, sa tingin ko, hindi naman nagalit si Dima nung ginawa ni Diana to.
Ay, ano ba, Nat?
Hindi naman talaga siya nagalit. Feeling niya, pinaflirt siya ni Diana. Girls, tumahimik na nga kayo. Change topic, please.
Hi, Bunnies.
Bunnies, pwede ba namin kayo makausap? Girls, pwede ba kumatok muna kayo bago kayo pumasok sa kwarto? At bakit nandito kayo? Hindi pa naman kami namimili ng bagong cheerleader. Hindi, naman, kayo, matatanggap.
Hindi naman kayo Okay, Gigi, tara na.
Julie, sandali! Girls, kailangan namin ng advice niyo.
Kailangan namin ng tulong niyo, girls, please.
Ah, talaga? At ano namang advice ang kailangan niyo, losers? Sa tingin ko may personal problem sila. Losers, actually busy kami.
Gigi, tara na nga. Tara na.
Okay, Julie. Okay, sige na girls, sabihin niyo sa amin, anong advice ba yung kailangan niyo? Diana, seryoso?
Diana, may mga problema kami sa mga boyfriends namin.
Oo, hindi kami marunong mag-flirt. Turuan niyo kami mag-flirt. Girls, <laughs> hindi makakatulong yung flirt-flirt na yan. Kitty, relax. Bakit ba ang sungit mo ngayong araw? Nakalimutan mo na ba? Tinuruan din kita mag-flirt kay Timur. Julie, may pag-asa tayo.
Diana, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi na ako pinapansin ni Ibon ko.
Tapos si Patrick tumitingin sa ibang girls. Oh, girls, Problema nga yan. Ah, girls, may time pa ba tayo bago yung training natin?
Diana, meron pa tayong fifteen minutes.
Okay, girls, may maituturo ako sa inyo in fifteen minutes. Thank you, Diana!
Sa atin na ulit yung mga boys natin.
Pare, alam nyo ba, yung lola ni Mary, iniimbitahan ako sa bahay nila. Pupunta ba ako doon? Anong gagawin ko doon? Alam mo, Max, kung ako sa'yo, pumunta ka. Napaka-importante niyang bagay. Basta ako, mag-skiing kami ni Diana. Kami lang dalawa. Mas maganda na yung kesa magtsaa kasama ng lola. Guys, tulungan nyo naman ako. Ano ba kayo? O sige, tatawagan ko yung lola. Hello, Grandma? Hindi pwede si Max. Ayaw niyang pumunta sa bahay mo. Sorry na lang.
Yana, pupuntahan natin yung mga basketball players. Sasabihin natin sa kanila yung nakita nating dalawa kanina. Yung ginawa ni Diana kay Dima.
Oo.
Ano kayang reaction nila?
Sayang hindi natin nakuhanan ng video.
Oo nga, hindi kasi natin expect na makikita yun.
Ang importante, maniwala si Smiley sa atin kasi wala tayong ebidensya.
Maniniwala siya, Yana. Sigurado ako.
Pare, ano ka ba? Eh di i-meet mo na yung lola para makapag-bonding kayo. Pare, bonding kasama yung lola niya.
Leila, ayan na sila. Bilis. Hello, boys! Kumusta?
Oh, anong ginagawa niyong dalawa dito?
Smiley, may sasabihin kami sa'yo.
Oo, Smiley. Halika dito. Seryoso to.
Ano? Seryoso? Kakausapin ko kayong dalawa? Pwede ba? Umalis na kayong dalawa? Sige na, layas na. Nagpa-practice kami dito, oh. Alam nyo, nakakainis kayong dalawa. Lagi na lang kayong panggulo.
Leila, narinig mo ba yon, ha?
Alam mo, Smiley, kung wala kang pakialam kung kaninong puwet ang hinawakan ni Diana, alis na kami.
Bye!
Ano? Ano? Hoy, hoy, hoy! Sandali lang! Anong puwet? Kaninong puwet hinawakan ni Diana?
Oo, Smiley. Ano, interesado ka na?
Mag-usap na tayo?
Wala akong tiwala sa dalawang yan. Sinabi mo pa, yung dalawang yan, walang matinong gagawin. Huwag kayo magsisinungaling.
Hindi! Nakita, ng dalawang mata namin. Kitang-kita.
Ano ba yan? Diana, akala ko ba okay na okay na kaming dalawa?
Smiley, obvious na obvious naman.
Smiley, ano, matagal pa ba yan? Mag-practice muna kayong wala ako.
Boys, mag-training muna kayong dalawa. Wala na siya sa mood.
Nakakainis yung mga rats na to. Ginulo nila yung training natin. O tama na yan, tara tuloy na natin. Okay class, isolve nyo to. Pakibilisan na kasi magkakaroon tayo ng additional classes para naman di kayo bumabagsak. Okay, okay Teacher Mike! Hoy Ibon, bakit di ka nag-attend ng additional class last week? Ah, uh, Teacher Mike, ah, uh, tinulungan ko yung lola ko. Opo. Huwag ka nga magsinungaling. Naglaro ka buong gabi tapos natulog ka buong araw. Guys, kung di nyo kayang isolve to, wala nang additional classes. Teacher Mike, sabihin mo kay Ibon, isoli niya yung tatlong skins na kinuha niya sa akin. Ayaw po niya ibalik eh. Patrick, manahimik ka nga dyan. Kev, sinasabi ko sa'yo, nilapitan ako ni Diana tapos ganito. Ano? Pinisil niya yung puwet mo. Maupo ka na nga.
Oo,
Ganito oh. Pare, maupo ka na. Magagalit si Teacher Mike. Wala akong pakialam. Bakit kaya ginawa ni Diana yun? Oo nga, Dima. Bakit ba ginawa ni Diana yun? Dima, maupo ka na.
Teacher Mike,
Bakit di ka maniwala? Pero sa tingin ko, obsessed sa akin si Diana. Teacher Mike, huwag mong pansinin to. Maupo ka na!
Ibon, narinig mo ba yon? Si Gigi tsaka Julie, hindi naman ganun, di ba? Matino sila. Patrick, di ba? Kinalimutan na natin si Gigi tsaka Julie. Ano ka ba? Kung hindi kayo magfo-focus sa pinapasolve ko, aba, talagang ibabagsak ko kayo. Malinaw ba yon? Okay, Teacher Mike. Bigla na lang yung pinisil yung puwet ko. Sigurado ako may gusto pa sa akin si Diana. Sigurado yun. Dima, nakatunga nga ka dyan. Gawin mo na yung pinapasolve ko. Okay, Teacher Mike, gagawin ko na. By the way, sa tingin ko, may pag-asa pa kami dalawa ni Diana. Mabuti naman. Pero sana magkaroon din ng pag-asa yung mga grades mo.
V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Huh, girls, ang ganda ng training natin. Very good. Mas maganda sana kung nandyan yung mascot natin.
Oo, namiss ko na talaga yung mascot natin.
By the way, girls, bago tayo maghanap ng bagong mascot, si Smiley muna yung magiging mascot natin. Okay lang ba?
Wow!
Sinabi mo na ba sa kanya? Hindi pa, girls, pero sasabihin ko sa kanya ngayon.
Ano yun, Diana? Anong sasabihin mo sa akin? Na pinisil mo yung puwet ni Dima?
Oh my God! Hi, Smiley! I-explain ko sa'yo lahat.
Galit na galit si Smiley. Hi, Kitty. Hi, hello.
Smiley, natalo kasi ako sa game kanina. Yun yung pinagawa ni Kitty. By the way, ikaw muna yung magmamascot sa amin, ha?
Bitawan mo nga ako. Ayoko maging mascot. Hindi ako interesado. Isa akong basketball player. Naintindihan mo?
Ayaw ni Smiley. Sa yabang niyang yan, sigurado hindi siya papayag.
Hindi, galit lang siya dahil kay Dima. Kitty kasi bakit yun yung pinagawa mo kay Diana?
Anong ako? Di ba sabi mo kanina pagawan siya ng mahirap? Hindi ko naman kasalanang nakita ng mga rats. Okay, Smiley, kung ayaw mo maging mascot, huwag ka namang magalit dahil kay Dima. Kitty, i-explain mo nga sa kanya.
Diana, kung matino kang babae, hindi mo gagawin yung pinapagawa ni Kitty. Ano ka ba?
Kitty, ipaliwanag mo kay Smiley.
Kitty, ipaliwanag mo kay Smiley.
Anong ipapaliwanag ko? Baka suntukin pa ako niyan.
Kev, pupunta ako si Diana. Baka mamaya pisilin niya ulit ako. Dima, easy ka lang.
Julie, nandyan na sila!
Oh, kami ba hinihintay nyo? Girls, wala na kaming pakialam sa inyo. Nakalimutan nyo ba?
Gigi, galit sila sa atin.
Okay lang yan. Julie, flirt number two. Nag-uumpisa pa lang tayo sa exciting part.
Nag-uumpisa pa lang tayo sa exciting part.
Ready na kayo?
Ready na kayo?
Sinungaling kayo.
Green, nagsasabi kami ng totoo.
Green, nagsasabi kami ng totoo.
Green, kung hinawakan niya talaga yung puwet ni Dima, masama yun.
Hindi ako naniniwala. Totoo ba yon? Gusto lang naming sabihin sa'yo yung totoo.
Ikaw nang bahala kung gusto mong maniwala o hindi. Friend, ayan na si Dima.
Karina, tatanungin ko siya. Sandali lang. Dima, totoo ba?
Ano yun?
Yung nangyari sa inyong dalawa ni Diana sa locker room.
Hindi ko alam. Di pa kami nagkita ni Diana ngayon. Dima!
<laughs> Green, tanungin mo kung hinawakan ni Diana yung puwet niya.
Kung hinawakan ni Diana yung puwet niya. Shenya, kasama ni Green si Dima, tanungin mo na si Bravasti.
Girls, ayoko nga. Baka isipin niya hinahabol ko siya.
Shenya, kung hindi mo siya pupuntahan, wala na tayong libreng hot choco.
Oo nga, Shenya. Nililibre niya lang tayo kasi girlfriend ka niya. Alam niyo, girls, mabubuhay ako kahit wala yung hot chocolate na yan. Tingnan mo nga siya, ang cute niya.
Tingnan mo nga siya, ang cute niya.
Girls, simula ngayon wala nang libreng hot chocolate.
Dima, kung ayaw mong sabihin sa akin yung totoo, aalamin ko. At kapag nalaman kong totoo, Karina, tara na.
Good luck, girls.
Good luck, girls!
Bilaan mo si Green para malaman niyang mahal pa ako ni Diana. Para sa tingin ko, hindi ka naman niya mahal. Game lang yun, game lang. Kaya huwag ka na mag-isip. Alam mo, Kev, hindi lang basta game yun. Okay, pero ikaw ang bahala.
Smiley, okay na ba tayo?
Sigurado ka ah, hindi mo pinisil yung puwet niya?
Totoo, Smiley, hindi ko siya hinawakan. Ganito lang. Oops, di ba Kitty? Ganun lang? Oo, akong nagpagawa sa kanya noon. Ayaw nga niyang gawin nung umpisa. Napilit ko lang.
In-exaggerate lang ng mga rats na yan.
Nakita mo na, Smiley?
Okay, babe, naniniwala ako sa'yo. O kailan ako mag-uumpisa maging mascot?
Well, sa... Hi, Diana!
Ayos, nandito rin si Smiley.
Diana, sinong nagsabi sa'yo hawakan mo yung puwet ng boyfriend ko, ha? At bakit hindi yung puwet ng boyfriend mo yung hawakan mo, ha?
Grabe, ang sasama talaga ng mga rats na yan.
Ano to? Buong school? Alam nila yung nangyari?
Kahit si Teacher Mike alam, kahit yung principal alam yung nangyari.
Kitty, grabe naman kasi yung pinagawa mo. Ngayon may problema si Diana.
Bakit ako yung may kasalanan? Eh natalo siya. Game lang naman yun.
Nakakabaliw kayo, girls. Oo nga, girls. Bakit ba naglaro pa kayo ng ganong game?
Smiley, sandali. Green, parusa lang yun ni Kitty sa akin kasi natalo ko sa game naming dalawa. Diana, gusto ko mag-public apology ka sa akin. Hinawakan mo yung puwet ng boyfriend ko. Hindi tama yon.
At buti na lang hindi mo hinawakan yung puwet ni Kev. Kung hindi, lagot ka sa akin.
Green, hindi ako magpa-public apology. Smiley, tara na.
Hindi.
Hindi, Diana, mag-a-apologize ka sa akin. Guys, nakita nyo naman, di ba? Hindi ko talaga gustong hawakan yung puwet ni Dima. Pinagawa lang sa akin ni Kitty yon kasi natalo ko sa game namin. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye! Ano ba?